Maghahain ng reklamo sa House Committee on Ethical Standard and Privileges ang mga miyembro ng National Unity Party laban sa dati nilang kasapi na umano'y lumabag sa pamantayan ng pagiging isang kongresista. Sa isang pulong balitaan sa House of Representatives, inihayag ni Deputy Speaker Ronaldo Puno na hihilingin nila sa komite na imbestigahan ang inaasal ng isang dati nilang miyembro na si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga dahil sa paglabag sa Code of Conduct.
Masakit nga sa amin ginawa namin yung nanay niya sinasabi nasasaktan yung nanay. Siyempre, kapartido nanay niya Senate.
Ayon kay Puno, dadalhin nila ang usapin sa komite dahil sa pamantayan ng pag-uugali nito. Katulad ng direktang paninira sa mga senador, pangangalap ng lagda para sa pagpapalit ng speaker at pagpo-post ng mga mahahalay at mapanirang post sa kanyang mga personal media account.
We'll talk about issues, pero hindi katulad nung yung mga pag-insulto na ginagawa niya, no? And siyempre na-offend yung ibang mga kasama rin namin at parang nahihiya kami sa senador na ganyan ang nangyayari. So I think that was what triggered the discussion already sa amin na and this was before inatake niya yung administrasyon, no? Nung una, yung mga secretary pa lang medyo na ano kami, no, na uneasy na kami. Pero nung tinira niya na yung Senate President at saka yung the process, no, of investigation in the Senate, specifically the Senate President pro tempore. So medyo hindi na maganda yon. It's interparliamentary discourtesy na, and we felt that we needed to do something. Maybe Cong Rom.
Kabilang sa mga kaso na ihahain sa Ethics Committee ay ang mga sumusunod.
Quote, "Member shall act at all times in a manner that shall reflect credibility on the House. By using his verified official social media platforms to disparage government institutions, Representative Barzaga has dragged not only himself but the House into disrepute. Second, a violation of Republic Act Number 6713, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. The law requires that public officials, quotation, act with justness and sincerity. Pangatlo, unethical conduct that potentially violate Article 142 of the Revised Penal Code, which is the article on inciting to sedition. Finally, conduct prejudicial to the best interest of the service, no? The words and conduct of a congressman are not ordinary. They carry weight, authority, and influence, no? Kasi we are elected officials, no? So when spoken responsibly, they can inspire. When spoken recklessly, they can destroy.
By weaponizing his official platform to denigrate the government, Representative Barzaga betrayed the dignity of his office and diminished the very institution he is a part of. Sabi
Ayaw umano nilang gawin ito. Ayaw madistract yung tao, pero kapag hindi nila ina-address, parang pinababayaan nila kahit anong behavior ng congressman. Ayon pa kay Puno, ang mga ito ay makikita sa kanyang ipinopost sa social media at kanyang mga ginagawa na parang hindi na normal. Masakit umano sa NUP, subalit kailangan nilang gawin dahil nga sa miyembro ito ng partido. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.